Okay lang ako. Tara.
Buddy, may problema ako eh.
Sabi ko na nga be.
Hindi ko na alam kung kanino ako lalapit. Buti na lang talaga, nandyan kayo.
Kuya! Kuya! Tulungan niyo po ako!
Robbery in progress. Need backup, over.
Hindi niyo ako mahuhuli ng buhay!
<laughs> Buddy, habulin mo!
Bata pa lang tayo, gusto na natin ang pagpupulis.
Natatakot. Baka raw isang araw, umuwi na ako sa kanyang walang buhay. Magpakatatag ko ngayon.
Yun. Ingat sige na, bye-bye na.
Paalala lang, buddy. Hindi tayo nagpulis para sa pansarili nating pangangailangan.